Hello at magandang araw nga sa inyo mga kapatak. Ay ngayong umaga ay maaga kaming nagising dahil ngayon ay araw ng Sabado mga kapatak. Palengke day. Ayan, kita nyo naman may dala kaming planggana at si Mingming parang gusto pa nga sumama. Yan yung aming pusa mga kapatak. At ngayong araw nga mga kapatak ay first time sasakay ni Missus Dayan kay Pura na akong may drive. Ngayon mga kapatak ay pupunta kami ng Ibaan para dun kami mamalengke dahil ngayong araw ng Sabado ay palengke day sa kanila mga kapatak. Kaya ngayon ay doon tayo susugod. Ay di din nga mga kapatak ay biyahe na kami pa Ibaan. Ay sa tunay na lang mga kapatak, isa din to sa matagal na naming hinihiling ni Missus Dayan na kami makapamalingke na komportable ang biyahe dahil napakahirap naman mga kapatak eh. Pagka motor ang aming dala ay napakahirap magbitbit ng aming mga pinamili. Eh, ngayong araw mga kapatak ay mararanasan naman natin na tayo mamili nang tayo nakakotse. At hindi natin ramdam ang bigat ng ating pinamili. Eh kahirap naman eh no, nakaraan talagang bitbit ni Missus Dayan ang pinamili habang kami nakamotor ay hirap na hirap. Ay mga ilang minuto nga lamang mga kapatak ay kami nadidinin na sa palengke ng Ibaan. Di kaya ari kita napakaaga pa ay napakadami na ng tao. At una nga namin pinamili mga kapatak, ari nakita agad ni Missus Dayan ang itlog ay tunay na hindi mawawala yun sa aming rep mga kapatak. At yan ang napakabilis lutuin. At syempre aring mais at gustong gusto niya daw maglabon at maggulay ng mais. Kaya sabi ko sige bilhe. At yun nga mais at itlog na aming binili mga kapatak ay dinala muna namin kay Pura at nilagay na namin sa compartment at kahirap na may bungad na bungad ay kami may bitbit na agad. At di nga kami unang pumunta mga kapatak dini sa isdaan at ari nga nakita namin na rin mga tuyo mga kapatak. Ay syempre yan din ang hindi mawawala sa amin pagka talagang walang maiulam ay di bumili kami ng tuyo. At aray bumili din kami na rin maliliit na hipon at si Mahal daw ay mag-uukoy. Ay sa tunay na lang mga kapatak ay si Mes Dayan napakahilig magluto ng mga gayong prito. Ay sa tunay na lang ako naman hindi masyadong mahilig. Pero kung anong gusto niya, ay di yun ang aking bibilhin. Pero aray ang aking gusto mga kapatak, aring gilit, aring tambakol ay napakasarap sa prito at saka sinaing na isda. Tsaka siyempre bumili din kami na rin parang galunggong yata are. O mananse, hindi ko din alam mga kapatak ay ako hindi masyadong pamilyar sa mga isdang are. At siyempre mga kapatak dahil December na taglamig na, eh meron na tayong paninda na ari nga rin sibuyas sa Tagalog. Isa tunay na lang mga kapatak kung kinakatikim na rin, napakasarap na rin papakin. Iyong angat niya bago ang iyong pangulam ay sinaing na isda na may sibuyas na may kamatis, ay ikaw panamang panama mga kapatak. At syempre mga kapatak, hindi mawawala sa lulutuin na ring luya. Ay sa tunay na lang mga kapatak ay kahirap baga nang walang tanim na luya, talagang nabili pa. At syempre mga kapatak, hindi natin kakalimutan ang pabili ni Dane, aring kakanay na talagang yun ay madadala magpaiwan sa bahay pag hindi ko binilhan ng gayon. At syempre mga kapatak, aring ating sibuyas at bawang ay hindi pwedeng mawala at hindi natin makukumpleto ang ating lulutuin. Di nang nakakita si Mes Den mga kapatak ng tablea at sa isang araw daw siya magchachampurado. Bago nakita naman na rin ang palay at talong, ay napakasarap daw na ginisa. Ay sabi ko siya, siya, bili. At ari daw mga kapatak ay matagal na daw sila hindi nakakapagprutas. Ay sabi ko siya, sige bili din. Ari nga nakakita ng ubas, aring orange, aring apple. Ay sabi ko bilhan mo na.
At nang mailagay na natin sa ref at inyo makakain sa isang araw. Ay sa tunay na lang mga kapatak, kakaunti pa naman ang aming napapamili pero talagang napakabigat na rin dalhin. Kaya sabi ko siya, dadalhin muna natin kay Pura at saka tayo babalik. Sa tunay na lang mga kapatak ay napakasarap na pakiramdam ng garne na ilalagay mo yung iyong pinamili sa iyong trunk ng sasakyan. At syempre mga kapatak ay hindi makukumpleto ang aming pamamalengke nang wala, hindi kami nakakabili ng tinapay ng ibaan. Sa tunay na lang mga kapatak, ako'y bata pa ay napakasarap ng tinapay din eh. Talagang hang, kahit hanggang ngayon. Kaya kung kayo mapapapunta sa palengke ng ibaan mga kapatak ay huwag niyo kakalimutan bumili ng tinapay. Kahit nung ako'y high school pa mga kapatak, bago ako umuwi, talagang di kami nadaan sa palengke at ako'y nabili ng tinapay ang aking merinda mga kapatak. Ay hindi naman makukumpleto ang ating pinamili mga kapatak nang wala tayong bigas. Ay ubos na ang bigas sa bahay mga kapatak. Kahirap ganun kayo bumili ng pangulam bago wala naman kayong pansaing. Ay bumili lang kami ng limang kilo. At di nga tapos na kami mamili mga kapatak. At ari nga pinatas na namin sa compartment ni Pura mga kapatak ay wala pang kaunti eh. Talagang kulang na kulang pa. Kaso nga lang ang aming budget ay tukod na tukod na. Kaya sabi ko iyan na lang. Di nga mga kapatak ay kami pauwi na. Kami nakasakay na kay Pura. Tunay na napakabanas mga kapatak ay di nga ginawa, binuksan namin ng aircon. Magamit yung aircon iyan. At bago nga pala kami sumakay mga kapatak ay bumili si Mayes Dayan ng mani at para nga daw habang kami nasa biyahe siya ay nangangain ng mani. Ay di sabi ko mga kapatak ay siya, isusubukan mo na lang ako at ako hindi makakapangay at ako nagdadrive. Sa tunay na lang mga kapatak, napakang-komportable naman talaga sa biyahe eh, nang may kotse, nang iyong pinamili ay nasa likod lang. Ay masasabi ko lang mga kapatak ay pagdasal at pagtrabahuhan mo muna ang gusto mong magkaroon. At syempre paniwalaan mo na darating at darating ang panahon na ipagkakaloob din sa iyo ng Panginoon ang matagal mo nang hinihiling noon. At tunay ari mga kapatak dahil ang nangyayari sa akin ngayon ay matagal ko nang hinihiling noon. Ay siya, yun na lang mga kapatak. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa bidyong ito. Ay paano? Ay magkita-kita ulit tayo sa mga susunod naming video. Ay paano mga kapatak? Ingat! Salamat! Boom!